Ano? Ano nangyari? Ah, nabura! And good morning! <laughs> Ang sipag to talaga magsukulay. Galing ako sa labas kaya nagpusod. Pero pusodin na natin kasi magluluto ako. Inutusan ako ni Lolo. Diyan siya ngayon nagtatrabaho sa school ni Narapa Boy. So malapit. Magpapaluto ng pancake. Merienda nila. Bumili lang ako ng itlog at wala na kaming itlog. Wait lang, prepare ko lang aking gagamitin. At meron tayong magkakwentuhan. And relate nga daw sa intro. <laughs> May pa-girl-girl power pa ako. Diyos ko pa kasi nga Women's Month. Eh, na-upload, na-edit ko siya. Na-upload ko siya, pero hindi pala siya nag-totally upload. Nag-ano siya. Siguro nasa labas ako nun. Siguro nawala ang signal. Hindi siya natuloy. Tapos nabura ko na. Pati yung nasa isa kong cellphone. Dito sa cellphone kong ito. Dahil nililipat ko lang yung mga video ko doon sa isa kong cellphone. Doon ako nag-edit. Kasi yung pag-edit ko hindi pwede sa cellphone na ito. So, yun nga. Dalawa-dalawa yung aking nabura. Yung edit na at saka yung mga raw video ko. Yeah! Grabe. May pa-girl-girl power pa ako nun. May nakita kasi ako sa bus stop na mga Pinay, na mga ina na nagsisikap din para sa pamilya. Sabi ko pa naman, girl power talaga. So, yun nga, in-update ko sila na na-delete yung video namin. Sabi naman nila, ano, mag-video pa more pa daw kami. So, abangan yung mga kaganapang mangyayari sa ating <clears throat> mga Pinay na kasama dito. Kasi karamihan kasama ko lang ka church at saka ka-work ng mga Pinoy. So, meron din akong nakakasama pero bibihira yung mga asa-asawa ng mga katrabaho ni Lolo. Eh, bibihira ko lang yung makasama sila.
And tingnan natin, at kausap ko nga kanina yung isa. Sabi niya, pupunta daw siya dito. Ewan ko kailan siya pupunta. Mga wala pa siyang isang taon dito. Kaya, i-schedule natin yan. At tapos marunong siya magbike. Sana, oh, magbabike lang daw siya papunta dito. Nag-search na siya. Sinearch na niya ang ating address. 8 minutes lang daw. So, at ang totoo niyan, may sisimulan sana akong change sa ating life. Routine. <laughs> Good routine. Parang paninindigan. Yes, magsisimula sana ako ngayong araw na to sa gym. Kasi may nagyaya sa aking ka-work. Sabi niya, pwede daw. Di syempre, hinahina lang kasi alam niyo na ating kalagayan, may asthma tayo. Baka tayo mapadali. <laughs> Pero di kami natuloy. Next time na lang daw. Pero okay din lang kasi natatamad din ako. At yan nga, nandiyan si Lolo. Nagtatrabaho sa school ni Narapa Boy, mamaya uuwi na rin nga nagpapaluto. So okay naman. Mas enjoyin ko ang pag-stay dito sa bahay. Kasi mamaya nandito na si Lolo sa merienda at saka sa lunch. So madaliin na natin to. Kasi anong oras na? Baka mamaya merienda time na. Update natin si Lolo pag tapos na. And doon nga pala sa video yon, buti na lang may nasave ako. Kasi may niluto ako. I-touch. Ah, mamaya ko napapapanood sa inyo yung video. Sasabihin ko muna yung, pero ang na-delete ko din talaga ay yung, kaya ko naman na-save yung sa pagluluto, i-reels ko. So, yung audio, ang dami ko pa naman pinagsasabi. <laughs> Hindi natuloy kasi ni-mute ko na siya at iba nga ang aking hugot. Mga hugot kasi nakalagay doon sa ating video ay pag ni-reels ko ay iba na. Sana. Kaso, hindi rin. So, isisingit ko na lang dito yung ating pagluluto. At ang isa pa din sa na-delete ko ay nung nag-check ako ng aking bangko, ng ATM ko, meron akong sale bonus. Kasi nga sa work, pag naganda sale, nagkakaroon kami ng bonus. Bali pa third time ko na, yung first and second, same same lang. Yung pa third, tumaas ng kaunti, kaya biglang nagutom ang lola nyo. Nagyaya ako ng pa KFC kay Rapa Boy pagkarating sa bahay. At yun ang nabura. Isa rin sa nabura. Sorry naman, may palakad-lakad pa kami dyan. Nagsakay pa kami ng bus. Pero wala. Nag-KFC kami. Wala din. Pero okay lang dahil mauulit pa naman yun. Pero yung sa mga Pinay din, mauulit din yun. Sabi nila, mauulit. Kasi nagkasabay-sabay lang kami sa... Yung isang Pinay, sa may isang street lang dito. Kaya pwedeng magkasama pa kami. Minsan sa train, sa bus station. Yung isa, kakilala niya, bago yun yung aking masipag na Na kakachat. At siya yung may bike at kausap ko kanina na nagbabalak-balak kung saan magpupunta. Dahil active din siya sa pag-reels. So, collab na ito! And habang nagluluto ako ay papanoorin niyo muna yung aking niluto na nadelete. And watch this!
And ito na nga, meron talaga tayo mga hindi inaasahang mga pangyayari sa buhay. Kaya kailangan natin mag-adjust at ulitin natin itong mga nangyaring ito. And ito nga, nagluluto nga ako na escabeche. Escabeche. And dahil nga may natira tayong pritong isda, hindi ko lang alam kung anong isda ito, kung snapper baga o kung ano ba o kaway, hindi ko alam. Basta pritong isda. And masarap ito sa kahit anong isda. Pwede sa tilapia, sa bangus, pero hindi ko alam yata sa tulingan. And dahil meron naman tayo ditong luya, sibuyas, bawang, at meron din tayong suka at asukal. Kaya go, go, go na natin i-touch. And ito namang way na ito ay para katulad din lang ng sweet and sour. Ang sweet and sour nga lang ay maraming veggies at saka mapula. At saka may pineapple. So dito, ang pampaasim naman natin ay suka. And ganito nga yung ginagawa ko pag nakalipas na yung iyong prito. Minsan naman sinasadya ko talagang magluto na escabeche pag bore na bore ka na sa fresh. Then, ilagay na natin yung mga pampalasa. Mayroon siyang asin, paminta, and magic! And hindi naman talaga ako nagluluto dito sa bahay, dito sa New Zealand, kasi nakakahiya. Pag kami-kami lang ang kakain, tatlo, okay lang yung luto ko. Pero pag may ibang kasama, nakakahiya naman. <laughs> Ay dahil sa totoo lang, ay itong mga lalaki na andito ay mas magagaling pa magluto kaysa sa akin. Kaya hinahayaan ko na lang sila magluto. Lusot! Shoot! Pampadagdag aroma. Siyempre din naman, may kaalaman din naman ako sa pagluluto, pero kunti lang. And mekos-mekos insan. <laughs> Mekos-mekos na natin para mag-mix na ang mga lasa. Tikman natin. Chalap! Hindi nga. Oh, may nakikisawsaw na naman sa usapan natin, si Konsyensya. <laughs> And muntikan pa nga hindi ko mailagay ang suka. Eh, ang suka ang mahalaga. Kaya inilagay ko na para lumuto yung ating suka kasi hindi rin maganda ang hilaw na suka. Sobrang asin. And plating na tayo. Kala mo naman kasarap-sarap. <laughs> Masarap kaya. And dahil sa suka, pwede na yan mga isang buwan. <laughs> Ay, ang bango-bango. Madaming ginger, tapos meron pang siling berde. Wow, sarap. And dinamihan ko din talaga ang sibuyas kasi gusto ko yan i-match sa kanin. And syempre, sabaw. Ah, diba? Malapot-lapot ang sabaw. Sarap. Malinamnam. Ayoko kasi ng malabnaw. Dapat suwabe lang.
Kainan na!
And kain! Oops, oops, ang ating halaman. May dumidilaw, may nabubulok, pero yung nabubulok yung may bulaklak. And okay naman yan. Lalabas ko mamaya para maarawan. And nakaalis na si Lolo. Nakarating at nakaalis na. Hindi na ako nag-video kasi busy ang lola niya sa pagluluto. Nakuha na niya yung kanyang order. <laughs> Order na pancake. Itong atin. Galing kay Rapa itong yogurt. Nilagyan ko ng raisin sa ibabaw. Tapos yung binili kong dates at yung hot cake. Siyempre, coffee! And nood na ating vlogs. Oh, nakita ang pa-dessert. <laughs> Mamaya, and edit time. Ang aking sinampayan doon. Sana matuyo na para matupi na rin. And, yay! Good morning! And yun na nga, hindi ako nakamalay. Umaambon na pala. At paulan na. Ay, so pinasok ko na yung aking mga sinampay. At nag-e-edit ako at nanonood ako ng Batang Quiapo. Nakakaasiwa. <laughs> Kasi, <laughs> syempre, alam na natin yung nangyari kay Jaclyn Jose. Ay, parang nakakaasiwang manood dahil nga, and yun nga, maiisip mo na, ano nga talaga, iba talaga ang buhay ng tao, ganun-ganun na lang. Nandyan, tas biglang mawawala. Ay! Kaya dapat ay gawin na natin kung anong dapat natin gawin now na. <laughs> Yung mga balak natin gawin. And ang nakaka-interest lang ay kung ano yung magiging twist sa nangyari. Ano, dahil biglaan niya. Pero sayang yung role niya. Ang ganda ng role niya sa Batang Quiapo. Pero anong magagawa natin? Sana merong pumalit sa role. Ano, dahil yung twist ng istorya ang aabangan niya natin. Pero maganda na sana yung flow, ano? Sayang. Ganun talaga ang buhay. Kakasad, kakabigla. Pero go on. Tuloy-tuloy lang.
And stop muna natin yan bago natin ituloy ang ating video. So ito na nga, isa pa din sa nadelete na ating video ay ang update natin sa buntis. Sana all.
Sana all.
So si Tita Jojo nga ay 5 months pregnant na na ngayon. And sa totoo lang, nagkaroon sila ng problema ng first trimester ng pagbubuntis na ito ngayon. And sa totoo lang ay second time na ni Tita Jojo na maging buntis kasi no first baby nila ay hindi nga nagtuloy katulad na nangyari sa ating katulad kay Tunotaw.
At doon sa isa nating twin, sana NZ ang mga pangalan. Kasi made in New Zealand. And kay Tita Jojo naman ay balak nilang ipangalan sana kung girl ay Kisses. Ang cute! Pero yun nga, di natin inaasahan ng mga pangyayari. And now, nagkaroon ulit sila ng chance. So, dumating sa kanila yung time na medyo naging mahina si Tita Jojo. Pero buti na lang yung baby makapit pa rin. Yes, buti na lang. Kaya kinailangan ni Tita Jojo na mag-bed rest. And ngayon, ang status nila, pinayagan na silang bumiyahe kasi ang plano nga nila ay sa Mindoro sila manganganak. And so, as of this moment, ay nasa Mindoro na sila at ito ang kanilang check-up doon. Tuloy na natin ating video!
Ano, lalaki? Ano ari?
Oh. Ano nababasa nyo? Ibaliktad. Ayan o, yan.
Ay, ano, hindi ko nga mabasa.
Baby. Where?
Wow, iyak na si Atong Dennis, sigurado.
Oh, hindi nyo kita?
Saan ba nga?
Doon sa ultrasound, oh, basahin nyo.
Hindi ko nga mabasa, ang liliit.
Sa pangalawang picture. Ayan, oh.
Oh.
Oh, anong basa dyan?
Yan. Baby boy!
O, diba? Ang habi ng grandpa and grandma. Yahoo! Madadagdagan na naman ng apo and it's baby boy. And sana naman hindi na ma-delete itong video ito, lalo na itong mga pangyayaring ito. And that's all for today's video. Please like, share, and subscribe our YouTube channel. Bye. Thanks for watching. Bye-bye.